Hello guys, kain tayo ng kasoy. Ito siya. Kumakain din ba kayo nito? Nakatikim na kayo nito? Ito, buto. Iniihaw. Favorite ko to. Ganito ang paghihiwa niyan. Papakita ko lang sa inyo. Tatanggalin lang yung dulo. Kasi pag hindi mo siya tinanggal, kinain mo, ang tawag sa amin, magkakasugat-sugat ka kasi mainit, mamaso yun. Kaya dapat tatanggalin mo. Masyadong malaki yung pinutol ni Charlotte. Ayan. Tapos hihiwain mo na siya ng ganito. Yan. Favorite namin to, maasim-asim na mapakla-pakla. Maganda siya kung may anemic ka daw, digestion, at saka good for weight loss. Kailangan ko palang kumain balde-balde nito para pumayat ako. <laughs> Kakain muna tayo nito, papakita sa inyo kung anong tsura ko pag kumakain ako nito. Stop mo na. Ito, nahiwa ko na guys yung mga kasoy. Ito, kakain na tayo ha. Nakakapayat daw to. Kailangan kong bumili pala nito ng balde-balde. <laughs> Makain ko pa kaya yun? Kain muna tayo. Bango. Kahapon nagreklamo si boss sa amoy ng sasakyan. Wala man akong biniling labong kasi yung labong maamoy sa sasakyan. Sabi ko, kasoy yung naaamoy mo. Kaya yun, nung dinala niya sa cooler, wala na yung amoy. Kain muna tayo ng kasoy. Ang sarap. Maasim-asim na manamis-namis na mapakla-pakla. Ang sarap. Tapos yung fiber niya, yung laman niya. Soft. Napaka-soft. Ito lang merienda namin nung araw. Kaya sa amin magpipinsan, walang matataba sa amin kasi yun ang merienda namin. Kung panahon ng kasoy, kasoy yung merienda namin. Pag panahon ng mangga, kaimito, yun ang merienda namin. Hindi tulad ngayon, iba na yung mga merienda, mga fries, mga burger. Alam mo na, high sa carbs. Tapos pag naubos Kasoy! Kakain din ako niyan.
Ito, pwede pa to. Lock na natin siya.
Ang lasa niya ay mapakla na manamis na mis na maasim-asim.
Sabi niya, ano ba lasa ng kasuy na yan? Ba't excited ka? Eh bakit? Excited ako eh.
<laughs>
Tagal ko na hindi nakakakain.
Dala mo mama mo kahit buo.
Ito, isa.
Para makita.
Tapos, lakat na to. Ganyan ba?
Tapon mo yun yan.
Ay, may bulate. Ano ba yan? Ito. Hugasan mamaya.
Kasoy lang naman yung kinain niya.
Ay, may bulok-bulok na yung iba.
Napisat lang yan sa biyahe. Yung napisat.
Ay, laki ng bulate. Diyos ko, Lord. Ay, kilabutan ako sa lalaki ng bulate. Monday. Anong Sunday pala?
Hugasan mo buti yan.
Tubig yan.
Kasi matubig yan. Kasi nga maganda sa diabetic yan eh.
Buti nilagay ko sa cooler.
Hindi ko po reklamo.
Huwag mo itatapon yan, ha. Hihiwain ko pa yung iba.
Ayan, oh.
Dapat ipaghiwa mo na ako kasi itatapon na ni Anil yung tira niyan. Lagyan mo dito yung sa akin. Ayoko nang paglihian.
<laughs> Antukin ka yan.
Hiwain mo yung para sa akin dyan, oh.
Neng, antukin ka yan.
Sama ng ugali ni Mami.
Huwag mo itapon yan, sayang.
Buntis. Lahat ng hawakan niyan, o kainin.
Hoy, grabe naman. Titikman lang.